Oh, isang tira, isa pa. Oh, <laughs> oh, yun, salaksak. Oh, yun, na-score. Dito mama. <laughs> Hindi na shoot. Ayan, dito tayo mga idol. Ayan oh, laking bangka oh. Laking project to oh. Ano ba to? Nire-repair o bagong gawa? Oh, di ba? Ang laki. Palaki ng palaki yung project ng mga bangka dito. Ayan oh, mga ginagawa nila. Samantala nung araw, maliliit lang yung mga bangka dito. Ngayon talagang ang okay, mga daang hapon mga idol. Pababa tayo sa pinakasisiman, no. Umakyat lang ako dito para makita yung view. Ayan nga si ate oh, nagbibideo siya. Kasi ang ganda kasi ng view dito. Tingnan nyo mga idol, tayuan natin. Ayan. Kita natin yung view oh. Wow. Doon ang daan talaga sa baba. Umakyat lang ako dito para yun, makita yung view. Ah, nagbibideo sila. Ayan oh. Wow, ganda talaga. Ganda ng view oh. Solid. Tapos doon. Dito tayo sa unahan mga idol. Bago tayo bumaba sa dagat, maligo, kunan muna natin to. Pakita ko sa inyo mga idol, no. Yung mga taga Mariveles, talagang kitang-kita nila to. Alam na nila to. Ayan. Oh, yung taga Mariveles dyan, shout out. Mga buong Bataan. Ayan oh. Wow. Hindi pa natin totaling makita yung sa baba, no? Yung bundok lang. Wow. Tara, baba tayo mga idol. Yun, oh, doon ako nagtambay kanina. Sumadya lang talaga ako umakyat sa taas para makita ko yung view. Pero kulang tayo sa height. <laughs> Hindi makita sa baba. Kailangan talaga tumutok doon sa may ano, doon sa may bakod, doon sa may ano, naka white waiting shed ano. Ngayon, bababa tayo para maligo sa dagat. Yun, makikita natin mga idol yung pinaka view doon. Maraming bangka, no. Doon din natin makita yung mga bangka na ginagawa. Dito na tayo dumaan para malapit. Saktong pagbaba nito. Diretso sa dagat na. Diretso na pati motor. <laughs> Ligo na, no. Di lang, joke lang mga idol. Ito yung pinaka shortcut pababa. Kasi doon, iikot ka pa. Mahirap doon ang daan. Dito diretso na siya. Ito diretso sa ano to eh. Alam ko sa covered court. Di ba? Sa Barangay Sisiman. Shout out sa mga taga Sisiman. Ano? Pagala ako sa lugar nyo. Yun. Yun ang covered court oh. Ang ganda. Yun. Ah, tumbok nga covered court. Iba rin pala to. Itong daan na to. Wala yatang ganun sa taas. O, di ba? Dito na tayo. Ang bilis lang natin bumaba dahil naka-shortcut tayo ng daan. Okay, dito tayo pakanan. Ay, pakaliwa. Yung pakanan doon yun. Papunta yun. Bawal na yata pumunta doon. Papunta yun doon sa may bundok. Yung malaking bato.
Tayo. Yun oh. Yan oh. Expert oh. Wow. Wow, wow. Yun oh. 4x4. No tayo basketball oh. Wow. Gi. Uy, hininaan. Ganda ng covered court nila no. Sunog na sunog sa araw sila oh. Vitamin D. Wow. Ganda. Malang medyo matalim yung ano nila, court nila. Talagang mag-aapoy yung tuhod mo pag nagkamali. <laughs> Let's go mga idol. Oh, isang tira, isa pa. Oh, <laughs> oh, yan, salaksak. Oh, oh, yun. Nice score. Dito mama. <laughs> Hindi na shoot. Ayan, dito tayo mga idol. Ayan oh, laking bangka oh. Laking project to oh. Ano ba to? Nire-repair o bagong gawa? Oh, di ba? Ang laki. Palaki ng palaki yung project ng mga bangka dito. Ayan oh, mga ginagawa nila. Samantala nung araw, maliliit lang yung mga bangka dito. Ngayon talagang ang malakasan, di ba? Okay, maganda na dito eh, no? Nung araw talaga wala pa yung mga tao dito masyado. Ngayon marami na. Ngayon mga idol, diretso tayo ngayon sa karagatan. Woo! Busina tayo sa mga tropa para paggalang, pagrespeto. Yun, oh. Wow, ganda ng dagat, ang linaw. Sarap. Tagal na rin hindi nakaligo ng dagat. Lubos-lubusin na natin. Yeah. Ganda na negosyo ni Kuya, no? Sarap. Walang amo, no? Ganda yung mga ganun negosyo, eh, no? Kahit saan mo madala. Yan, mga simpleng negosyo lang, no? Kaya ka ng buhayan araw-araw. Yun, no? Yun. Dito na tayo mga idol. Wow. Yan, mga idol. Ito yung may komento ako dito eh. Dismayado rin ako dito dahil pinulpog nila yung ano, binugbog nila yung ano, bundok talaga. Pero di natin alam kung anong dahilan kung bakit nila hinukay yung bundok na yan. Samantala yan ang pinaka-pundasyon doon sa taas ng daan. Tapos hinukay nila yung sa baba. Kaya ano na lang yung lakas ng bundok na yan. Pero siyempre, salot tayo sa operator dyan. Hindi naman sila dyan kasama eh. Nautusan lang sila, trabaho nila yan. Salot tayo, tingnan mo naman oh, nasa tuktok, buwis buhay na yan mga idol. Kunting pagkakamali. Tapos kuya. Ayan. Grabe, di ba? Naging diserto tuloy, grabe, hinukay, no? Kailan lang nakaraang mga ilang buwan lang yun, no? Nung April ba yun? Dumaan tayo dito. Naligo tayo. May ba yun? April. Hindi pa ganito ka wasak ngayon. Wasak na wasak na. Grabe.
Ano kasi yan, may dahilan dyan, may project sila dyan. Ewan ko ba, tinuhukay nila talaga yan. Siguro, ano bang ginagamit, kinukuha nilang materials dyan? Bato, ginigiling. Oo, dito tayo mga nakaraang buwan, ano? Dito yung parkingan natin ngayon, madamo na. Saan tayo pa-parking nito? Saan? Saan, saan? Dito na lang. Dito na tayo mga idol. Alright. Saan ba? Ito. Ayan. Tayo. Yan. Okay na dito. Okay na to. Yan. Okay, okay na. Okay. Yan ang aking stabilizer mga idol. Insta360. <laughs> Ditali yung stick. Matibay pa to kaysa ano. <laughs> Ito yung matibay na pang ano, invisible cam. <laughs> Grabe, di ba? Okay, baba tayo sa dagat mga idol. Iwanan na natin yung motor natin dyan, tapos dalhin natin yung bag. Saan ba tayo pwede dumaan dito? Matarik. Dito tayo. Dito tayo sa biak. Alright, ligo tayo sa dagat mga idol. Para mawala na may kati-kati natin sa katawan. Ito may butas ah. Adventure tayo, adventure. Alright. Saan ba natin itago yung bag natin? Para. Ayan oh, ganda ng dagat oh. Wow, mababaw lang. Kaayos. Saan natin itago yung bag natin? Doon sana sa butas, pero baka mamaya may tao <laughs> gumapang doon. Ito na tayo. Dito sa bangka. Dito, dito. Right. Okay.